Matapos ang ilang taon na pag-iipon, sa wakas ay panahon na upang maipaayos ang mga haligi at mga biga ng bahay. Ano ang mga pamamaraan sa konstruksyon na dapat kong isaalang-alang bago bumili ng mga materyales?
Tandaan na ang pamamaraan sa konstruksyon ay magdedepende sa klase ng materyal na iyong gagamitin. Ang hindi pagkakatugma ng pamamaraan sa konstruksyon at ang ginamit na materyal ay maaaring maging mapanganib. Ang mga haligi at biga ay ang nagbibigay ng kabuuang tibay ng iyong bahay. Ang pagpili ng tamang materyales at pamamaraan ng konstruksyon ay mahalaga para sa ikatatagal at kaligtasan ng bahay. Ang paggamit ng tamang formwork ay mahalaga. Ito ang nagbibigay ng hugis at sumusuporta sa konkreto sa panahon ng konstruksyon upang siguruhin ang tibay at katatagan nito. Makatipid sa gasto sa pamamagitan ng muling paggamit ng formwork materials tulad ng mga phenolic boards at pagpili ng mga lokal na materyales upang mabawasan ang emisyon dulot ng transportasyon. Piliin ang mga green materials tulad ng blended cement na nagpapababa ng carbon footprint o reclaimed wood na nagdaragdag ng karakter at pagpapanatili ng iyong bahay. Huwag kalimutang i-check ang alignment at level ng mga haligi at mga biga. Siguraduhin na ang espasyo ng reinforcement bars ay tama at maganda ang pagkaselyado ng mga dugsungan para maiwasan ang pagpasok ng moisture. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga guidelines na ito, maipapatayo mo ang iyong bahay na matibay laban sa mga natural na kalamidad habang nangangalaga sa kalikasan. Para sa mga karagdagang detalye at kalkulasyon, kumonsulta sa inyong microfinance institution. Panoorin ang susunod na video upang malaman ang tungkol sa mga pader, kisame at sahig.